Sir, kay wala jud nako damha karong adlaw nga naa ko'y grasyang madawat.
Hello guys, kumusta kayong lahat mga katikang natin dyan? Kumusta kayong lahat? Ngayong araw, balikan natin ang isang pamilya na natulungan namin dati. So ngayon po, balikan po namin. May kalayuan po yung bahay nila. Shout out sa ating sponsor ngayon, si Sir Adam and Corey sa Melbourne, Australia. Shout out po sa inyo. At siyempre, shout out din ni si Sir Steven. Shout out. Dumaan kami kanina sa Ilihan, nagkumpra kami ng groceries. Pista ngayon sa Ilihan, happy pista sa mga taga-Ilihan. Yan po, may nakasunod sa amin na nakamotor, napansin ko tumatawa. Siguro kilala nila kami o di kaya tumatawa sila dahil pumutok po yung trambutso namin. May butas na kasi yung trambutso namin, kailangan ng ipa-welding. So yan po, pinauna na lang namin sila. Baka matakot sila sa laging pumuputok yung trambutso sa aming motor na sinasakyan. Yan po, kung napansin niyo, ang ganda ng lugar dito. Maraming mga kahoy. Bihira lang sa mga lugar dito na maraming mga kahoy. Dipinsa sa baha. At pagdating dito, nantik na akong nahulog kasi nasangit akong helmet. <laughs> Wala pa si ate dito ngayon, ng gamas daw. So inaantay lang namin yung bunso lang nandito. Si Sanaya, asa day imong mama?
Nagtrabaho.
Unsa may trabaho?
Guna.
Nangguna. Nya mouli na to karon. Ah, hapit na mouli. Abot-abot lang nato ha. Ang imong mga igsoon asa man?
Si Johnson kay narito ay.
Pila gito mo kabuok? Pila mo kabuok gani? Apat. Ang mga bata lang nandito. So antayin namin saglit. Yan si Bro Tata. Yan. Ito po yung bahay nila. So dikit-dikit po yung bahay dito. Yan, mayroong nakatira dyan. Dito sa gilid. So dito po yung bahay nila.
Duha na rin ko.
Yan po, ito po yung bahay nila dito. Parang nandito sila sa syudad. <laughs> Dikit-dikit, lingkod mo ari inday. Yan. Ano po, pangilan na kaming nakapunta dito? Ilang bisis na?
Ay, pangatlong beses na tayo nakadalaw nila dito. Pangatlo ngayon. So, salamat talaga na dalaw natin sila ulit. So, dito sila nakatira sa, unsa ni lugar di ate?
Tigbawan.
Sa Tigbawan.
Ah.
So, ulit po, ilan yung anak niyo ulit?
Apat na wala man dito ang isa.
Yung lalaki, yung matangkad, no?
Oo.
Wala dito. At saka si, kasi ito yung pangalan ni mo ganito daw?
Shan.
Siyan, ya si Hani.
Si Hani.
Og si
Shania.
anong grade ka na, Bonso?
<laughs>
Unsa na ka nga grade?
Unsang grade?
Grade 2.
Uy, grade 1 pa ka uy.
Ah, grade 1. Ya si Hani.
Grade 9.
Grade 9.
Tara. Dali kuya.
Si Jansen. Ah, Jansen.
Oh, dara.
Oh, dato sandig lang Jansen. Oh, yan, diha lang mo. Dalawang beses na kami nakabalik dito. So, pangatlo ngayon. So, yan po, kaya nabalik kami dito ngayon, ate. Si Ate Kate pala. Ah, yung ano mo pala, yung asawa mo, nasaan yung asawa mo ngayon?
Nagpahubas ka ng manugok og nay hubas sir ba tapos mao isda. Nay mamukot og hunas di nang oh ang isda ara ra sa pukot.
Ah, nandun sa dagat ngayon.
Oh, hunas man.
Oh. So, kumusta yung asawa ninyo? May trabaho?
So ngayon walang trabaho, magdadalawang buwan na.
2 buwan na. Ya, ikaw, ang trabaho mo ngayon?
Mao gyapon to mangguna, maglaba niya.
Manggamas, manglaba, ganon. Oo.
Maguna.
So, sa nakaraan po, eh, nakabigay kami ng kunting puhunan sa inyo. Kumusta po?
Na nakanegosyo na nakapagnegosyo ako noon, 3 buwan lang po.
3 buwan, oo.
Kasi nawalan ng trabaho yung asawa ko tapos ginamit ko sa ano, pambili ng mga requirements ng mga bata.
Tapos, oh, ganun talaga, no? Kasi hindi naman gaano kalaki yung naibigay namin sa inyo.
Hindi, malaking tulong na po yun pero nagamit malaki ang pangangailangan.
Pero lang, naano lang sa, nagipit lang. No, nagipit kasi madami-dami yung anak ninyo. Puro nag-aaral sila lahat, no? Nag-aaral lahat. So, yan po ay nabalik kami ngayon. Meron kaming biyaya para sa inyo. Masaya ba kayo? Lipay mo? <laughs> Yan. Sige bro, kunin mo bro. Yan, kunin ni bro Tata yung ano natin, yung grasya nato karon, no? So ito po mga bata ni Ate Kate, mga bihib, mga buutan ra, no? <laughs> Ito po. Ayan. Yan, mayroon tayong biyaya. Yan, mayroon tayong bigas.
Uy, kabugat.
Yan. Mayroon tayong bigas. Yan po, at saka yan, mayroon tayong groceries. Yan, ibalhin ko na ari dapit ang groceries.
Ah.
Wala, uy, kadaghan.
Hala, kadaghan.
<laughs> Yan.
Wala, kadaghan.
<laughs> So marami tayong groceries.
Pwede na maninda.
Yan. Ano natin to? Ilabas natin to siguro. Dito natin ilagay, no? Tulungan mo ako, ate. Dito mo ilagay, ate.
Ato lang ision, sir, uy.
Di alam. Kasi alam.
Gahit man.
Para mayroon kayong mabaon sa school. Mayroong sabon na, shampoo ha. At saka sabong pangligo. Ito po yung ano, yung suka patis. Yan. Magsabaw kayo, mayroong noodles.
Wala kadaghan ani. Eh.
Ayan.
<laughs> Pwede naman inda.
Ala. Oo. Ayan.
Maninda na na. Ayaw, uy.
<laughs> Ito po, mga noodles.
Ano ko? Tabang na.
Ito, mayroong ano ha.
Agoy, unsa man niya? Sabon?
Mayroong sabon ha, yung panglaba ba?
Oh, dara. Kani.
<clears throat> Powder at saka yung bar.
Naa sa plastic.
Oh, ito po, sabon pangligo, mayroong panlaba na powder at saka yung bar na tatlong ano po, baston. Ayan. Ayan, ito po, mayroong asin. Ito po, mga dilata to, ha? Mayroong Karinorte, sardinas.
Ngayon pag ay ko, sir.
Oo. <laughs> Sa kaluyan sa Ginoo.
Oh, uy, kaluyan sa Ginoo, sir. Uy, kay.
So daghan mo pakpak mo diha.
Uy.
Ah.
Laoy, kalami.
<laughs> Yan.
Yo, pakpak.
Mayroong karne norte ito ha. Yan. At saka mayroon kayong mainom ha. Yan. Yan, ito po. Pawisan. Ito.
Wala naman, sir. Mara.
Ito po yung groceries natin. Dinamihan namin yung sabon. Ito po, mayroong cash. So bigyan din natin sila ng cash para mayroong magamit sila si ate. Ito ate, barog sa ari ate. 1, 2, yan. 3,000 ha? Mayroon kayong <laughs> 3,000 ngayon.
Salamat, sir.
So ilang semana na yan manggamas.
Ah.
So dugay-dugay no? Oo.
Kinahanglan gyapon, sir. Uy, kay maningkamot man jud ta.
Oo. Oo, ning kamot lang gyud.
Hindi gid pwede nga wala, sir.
So blessed tayo ngayon, mayroon tayong bigas. Ito po yung bigas natin.
Oo, uy, lipay kay ko pag iyon. Atua kay nasi Kuya Rene, alipay kay ko, sir. Uy, wa na ko gitiwas.
Wala na magitiwas imong.
Wa na ko gitiwas ang ginabalik ko na nako ugma. Kay naay bisita.
Oo. Kasi si Ate Kate po nang ano po, nang gamas ba, naguna. Nangguna inuras imong guna.
40.
40 oras, pila ka oras imong nahuman og adlaw?
Karon 7.
7 oras karon.
7 ka oras.
So taas-taas. Taas-taas, so nakakurta-kwarta jud gamay.
Ah, naka 400, naka 300 jud, sir.
300. So mayroon kang 3,000.
Okay, wa naman gid ko yung sukli.
So
3,300 na.
<laughs> oo. So ito po ha, yan po mga bata, naamoy snacks po na. Oh, so ang sponsor po natin ngayon, yan, maraming salamat ni Adam Ankore sa Melbourne, Australia. So ito po, nahatid na po natin kay ate. Yan, salamat unang-una sa Panginoon, salamat talaga ating mga sponsor. Ngayon lang natin nahatid, pasensya na po, marami pa kami mga schedule na naisingit namin ito. May kalayuan po ang bahay ng ate.
Permi man jud ko magpasalamat, sir. Salamat jud kay sir kay wala jud nako damha karong adlaw nga naa ako'y grasyang madawat.
Kay karon kinahanglan gyud ko maningkamot para Lunes, para baon nila, para sudan, para pamugas. Kay wala man trabaho akong bana.
Oo. Oo.
Kinahanglan may magtinabangay gyud niya. Unsa man wala man.
Oo.
Kinahanglan ako jud maningkamot niya. Dako na kay ning tabang, sir oy.
Oo, so walay sapayan.
Bisag bugas lang wala lang koy cash, okay na kay ko ana, sir.
Oo, so grasya, nagrasyahan kita.
Pero naaman, oh, akong dawaton, sir.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ana gino, ang grasya usahay, ang biyaya minsan hindi natin akalain dumating, no?
Oh, hindi.
Ngayon, alam mo ba na pumunta kami dito ngayon?
Wala, sir uy.
<laughs> Oh, hindi mo alam, no?
Giapas lagi ko niya.
So, sorpresa. Oh, maliit na bagay pero napakasaya natin, no?
Surpresa kaayo. Malaking tulong, sir.
Na biglaan lang ba, no? Hindi natin akalain.
Wala na to gidahom.
Oo, yan. So mga bata, kamo diha unsa inyong ikasulti?
Unsa yung istorya uy? Oh.
Siya.
Salamat kay Rene og sa sponsor. Salamat.
Oh, ikaw ito dong.
Wala.
<laughs>
Salamat ka Kuya Rene og sa nag-sponsor. Salamat sa Ginoo sa grasya. Masaya po kami ngayon, merong biyaya na biglang dumating.
Yeah. <laughs> Yan, si Bunsa, ikaw Bunsa.
Salamat sa Pichipa.
Pakpak. Salamat kaayo.
Yan po, sige ate ha. Ayan po, magampo lang ta pirmi sa Ginoo. Ayan, ang pagdasal natin, samahan natin ng pagsisikap rin, no? Pagsusumikap kay dahil po ay mayroon kayong mga anak, no? At sana yung asawa niya makahanap ng trabaho para makatulong din. So wala dito ngayon ang asawa ni Ate Kate.
Sana nga.
Oh, nanghuli daw ng isda doon sa dagat. So pag uli niya mamaya, masiguro may dalang pangulam. So malibre na.